Nagsimula din kami niyan nung um, May, May last year. And ngayon magra-run po kami uli this, uh, actually by twelve ila-launch na po namin yung survey.
Hmm.
Uh, nung May to June, hindi pa namin sinama si dating Pangulong Duterte po. Ang nag-number one po noon, si Congressman Erwin Tulfo po ang nag-number one sa May and sa
Ah, okey.
Lakas ng mga Tulfo, eh, 'no?
June.
Hmm.
Mhm.
And eto medyo interesting din po itong data na to. So si si Cong si Congressman Pulong, tama po, Congressman uh, Paolo Duterte, uh, nasa top within top twelve din po siya noon, May to June.
Ye Mhm. Oh.
Interesting ngayon, nung pinasok po namin si dating Pangulong Duterte po, number one po kaagad siya nung August at sixty-one percent voter preference, and bumaba po si Congressman Erwin Tulfo.
Oh. Yung anak niya?
And and bumaba din po yung anak niya.
Oh, okey, okey.
That's a great insight, Ma'am Ina. Bumaba po si Congressman Pul- uh, Paolo Duterte nung puma- pinasok po namin yung yung tatay niya po.
Mm, mm.
So yun po yung naging effect sa kanya. Bumaba po siya by ten percent voter preference.
Oo.